The Three Flowers of Florencio Mansion. Chapter 3, Dumb, Poor, Witch. Saktong magtatanghalian na nang matapos kami ni Ate Kirina sa pagluluto ng magiging pagkain ng mga anak ng amo namin. Sobrang stiff ko habang nagluluto at sobrang lutang din ng utak ko habang kausap ako ni Ate Quirena kasi hindi ko pa rin ma-process na ang lalaki na ng mga aalagaan ko. Hindi na sila mga bata tsaka parang hindi na rin need ng yaya eh. Iha, huwag ka nang maging balisa dyan. Akong bahala sa'yo. Hindi ka naman nila gagalawin kapag nandito ako kasi may takot pa din naman ang mga yan. Ngiiting sabi ni Ate Quirena na nagpagaan naman sa kabang nararamdaman ko. Salamat po talaga, ate. Tsaka pasensya na po at kabago-bago ko palang dito ay problema na agad ang dala ko sa inyo, sinserong paghingi ko ng paumanhin kay ate na ngumiti lang at nagtap sa balikat ko. Sabay kaming dalawa sa paglalakad patungo sa dining area ng mansion, dala-dala namin ang mga inihandang putahe at kanin para sa kanila. Mahigpit ang hawak ko sa malaking lagayan ng ulam dahil natatakot akong baka bigla kong mabitawan kapag nakita ko na ang mga magiging alaga ko. Pagdating namin sa dining ay natanaw ko kaagad ang tatlong lalaking nakaupo ng prente sa isang napakalaki at napakahabang dining table. Sila na yata yon, nakakakaba pala ang ganito, parang feeling ko maya-maya lang ay magbaburst out na talaga itong pakiramdam ko. Magandang tanghali po, mga sir, bati ni Ate Quirena. Napalingon naman ang tatlo sa gawin namin at nung makita ako nung isa ay biglang umirap ito at nginisihan ako. Napapalunok tuloy ako habang inilalatag ko sa mesa ang mga ulam. Hindi ko alam kung anong gagawin ko, basta ang alam ko lang ay gusto ko nang umuwi at kainin na lang sana ng lupa ngayon din. Who is she? Tanong ng isang baritonong boses kaya napataas ako ng tingin at hinanap kung kanino galing iyon. Ah, siya po ang bagong yaya sir, na in-hire ng mga magulang nyo. Paliwanag ni Ate Quirena at dahil doon ay narinig ko kaagad ang pagpaprotesta ng isa sa kanila. Sino pa ba? Eddie, iyong nakaaway ko kanina. Shit, what? I can't believe this. Why naman siya? Of all people, why did mom and dad find such cheap, dumb, poor little witch? Ouch, sakit mo naman sa puso, Swab. Watch your words, Kainzo. Suwi nung lalaking may baritonong boses. Sa kanilang tatlo, siya lang ang pinakahindi halatang babae kung kumilos o binabae. Inirapan naman siya nung Kainzo daw. Oh, come on. Pati ba naman dito, magiging mabait ka na naman. Naiiritang sabi naman nung pinakamaldita. Hindi pa rin pala kami umaalis ni Ate Quirena dito, takot din naman siguro siyang mapag-alitan nitong mga ito kasi halata namang mga spoiled brat silang lahat.
You know, I totally agree with Kenzo's opinion, kuya, sabat naman ng isa na tila diniinan pa ang salitang kuya, sa dulo ng kanyang pahayag. Malamang you will agree 'cause you both are spoiled brats and doesn't even care if you hurt other people's feelings. Ang insensitive niyong dalawa and you only care about yourself, ang nothing but yourself. Lumakas ang boses nitong kuya daw nila kaya napaatras ako. Medyo naiyak din kasi ako kanina nung nagsalita yung naging kaaway ko at sinabihan ako ng mga masasakit na salita. Sobrang naapektuhan ako kaya napayuko na lang ako habang mahinang humihikbi. Lumapit din si Ate Quirena at pinatahan ako. Nabigla ako nang biglang tumunog ng malakas ang mesa dahil sa galit at padabog na pagtayo ng Kenzo. You know, I am not a spoiled brats and Gryco too. If someone is going to be pointed out as a spoiled brats here, it should be no one but you, kuya. Sigaw nito at biglang nag-walk out. Tumayo na din itong si Gryco daw at walang salitang nilisan ang hapagkainan. Naiwan namang mag-isa itong lalaki na nagtanggol sa akin at paulit-ulit niyang hinihilot ang sentido niya. Na-stress ka, kuya boss. Ako din eh. Ha ha ha, sir, ayos lang po ba kayo? Tanong ni Ate Quirena. Nagtaas naman ng tingin si kuya at malamlam ang mga matang tumingin sa amin ni ate. Yeah, everything will be fine. I'm so sorry for the inappropriate behavior of my two siblings. Medyo spoiled din kasi sila ng parents namin kaya ganyan silang lumaki. Tumango naman kaming pareho ni Ate Quirena na tila naiintindihan namin ang paliwanag niya. Wala ho iyon, sir. Okay lang, tsaka salamat po sa pagtatanggol nyo dito kay Red. He gave us a small smile before nodding. Walang anuman, it's my siblings' fault and as their eldest, I am responsible for their actions. Medyo isip bata pa din kasi sila and mahirap na rin turuan ng tama sa mali kaya pasensya na rin talaga. Tumango lang kami ulit ni ate at ngumiti sa kanya, assuring him that everything is okay. Are you really okay, miss? Tanong niya. At dahil doon ay biglang nagtaasan ang mga balahibo ko sa katawan. Hindi ko alam ang isasagot ko sa kanya kasi parang napipi ako bigla. Iha, tinatanong ka ni sir. Bulong pa ni ate habang kinukurot-kurot ako. Ate naman, alam ko namang tinatanong ako ni sir. Hindi ako bingi, sadyang pipi lang. Tsaka mukha si ateng uod na inasanan kasi ang gaslo niya. Panay siko niya sa akin na tila mas kinikilig pa siya sa akin. Ah, okay lang po ako, sir, sabi ko sabay yuko. Shucks, nakakahiya masyado. If you say so, then I'll go ahead. May gagawin pa ako, eh. Paalam nito sa amin. At nang tuluyan na siyang makaalis ay doon ko lang pinakawalan ang paghinga ko.
Gaga, muntik na akong mamatay dun ah. Ayos ka lang ba, iha? Nangingiting tanong ni Ate Quirena habang sinisimulang ayusin ang hapag na tila hindi naman nagalaw ni isang pagkain doon. Oo po, okay lang ako. Kinakabahang sabi ko pa. Tinulungan ko na lang na magligpit si ate at hindi na rin naman siya nagsalita pa kaya kinalma ko na lang ang sarili ko at nagtrabaho ng maayos. Iha, aalis na muna ako para mamalengke. Dito ka na lang kasi walang ibang maiiwan dito sa mansion. Gusto man kitang isama pero kasi baka mapag-alitan tayo. Kailangan ka dito sa bahay para kapag may utos ang mga amo natin ay nandyan ka. Tumango naman ako kay Ate Quirena. Hindi niya naman na talaga kailangang humingi ng tawad eh. Gets ko naman siya. Ang bait nga niya sakin kaya sobrang saya ko kasi may kasama ako dito sa pagkalaki-laking mansion na to. Okay lang po iyon, ate, ano ka ba naman? Ako na pong bahala dito basta mag-iingat po kayo ha. Oo naman. Sige sige. Aalis na ako para maaga din akong makauwi mamaya. Kumaway lang kami ni ate sa isa't isa hanggang sa makalabas na siya ng gate at ako naman ang pumasok na muli sa mansion at isinarado ang pinto. Napabuntong hininga na lang ako nang makapasok ako ulit. Bumalik na naman ang kaba ko na kanina lang ay nawala na. Gaga, baka magsakit ako dito sa puso, ah. Palagi na lang abnormal ang takbo nitong puso ko. Baka kapag umuwi ako sa amin madiagnose ako ng sakit sa puso at high blood. You. Biglang may sumigaw sa kung saan kaya napalingalinga ako at napadapo ang tingin ko sa engranding hagdan, doon nakatayo si Sir Kainzo habang matalim na tinitignan ako. Come here and may iuutos ako sa'yo. Dahil doon ay mabilis naman akong naglakad papalapit sa kanya habang nakayuko. Ano po iyon, sir? Mahinang tanong ko. Nagpapalatak siya. Look at me when I'm talking to you. Why are you looking at the floor? Nandyan ba ang mukha ko sa sahig ha? Maldito dagdag maldito nitong turan. Napahinga muna ako ng malalim bago ko siya hinarap. Sorry po sir. Ano po palang ipag-uutos nyo? Tumikim muna ito bago ako inirapan. Ba't ba ang hilig nitong manirap? Trip lang. Gusto kong linisin mo ang room ko, now na. It's so mabaho and madumi na so. Naglakad siya paikot sa akin kaya lalo akong kinabahan. Sinusundan ko lang siya ng tingin habang binabato niya ako ng matatalim na titig at nginangisihan. You need to clean my room. Inisa-isang banggit niya talaga iyan na parang binibitin ka sa sinasabi nito. Hahaha, iyon lang po ba ang iuutos niyo sir? Kinakabahang napatawa ako kasi sobrang nakakailang nga pag-iikot niya sa akin at pagtitig ng matagal.
Hindi ako sanay at hindi ko gusto to. Yeah, that's all, sabi nito at naglakad na ulit pababa sa hagdan ng diretso. Pero nang aakyat na ako sa itaas ay biglang naalala kong hindi ko pala alam kung nasaan ang kwarto niya dito. Ah, sir, tawag ko pero wala na pala siya. Paglingon ko ay biglang wala na siya. Hindi ko alam kung nasaan ang kwarto ng couple na iyon. Hindi pa nga ako maalam sa direksyon nila dito eh. Dapat kasi may mga signage sila dito na, this way to Kenzo's room, para madaling hagilapan ang pupuntahan mo. Paano na lang kung natatae ka na? Tapos hindi mo alam ang direksyon ng banyo nila kasi nga ang daming pasikot-sikot. Eddie, baka natae ka na sa shorts mo. Grabe na talaga itong mansion na to. Ito na yata ang pinaka-worst na trabahong napasukan ko. Feeling ko lang, hahaha. Saan na ba kasi kwarto nun? Natatarantang kausap ko sa sarili. Kanina pa ako balisa at hindi mapakali. Palakad-lakad ako dito habang tinatanaw ang bawat kwarto sa dalawang pasilyo. Nung umakyat kasi ako sa itaas ng hagdan, nahahati sa dalawang pasilyo ang floor na ito ng mansion at nalakad ko na ang unang pasilyo pero wala man lang doon ang kwarto niya. Sinilip ko naman ang bawat kwarto pero puro mga walang laman ang mga iyon. Nagtaka nga ako ng sobra kasi ano naman ang pakinabang ng mga kwartong iyon kung tengga lang din naman pala. Baka kung sa amin lang yan ginawa ng boarding house. Dito na kaya kwarto nun? Tanong ko sa sarili habang nakatingin sa isang kwartong may nakasulat na DND sa harap. Baka ito na nga, nakalimutan niya lang siguro tanggalin ang sign sa harap kasi nagmamadali siya. Tsaka halata naman sa ugali niyang ayaw niyang maistorbo. Ang sangsang kaya ng ugali nun. Bubuksan ko na ba? Kinakabahang sabi ko pa. Para na nga akong team ang dito kasi kanina ko pa kinakausap ang sarili ko. Siguro kung may makakakita lang sa akin ngayon dito ay baka isiping nag-hire sila ng isang yayang siraulo. Nagsimula akong magbilang sa isip. 1, 2, 3. At binuksan ko na nga ang pinto pero agad din akong nagsisi sa ginawa ko kasi ibang kwarto ang nabuksan ko. What the fuck? Malutong na mura ni Sir Gryco. Nasa harap ko siya ngayon habang nakatopless at tanging tuwalya lang ang nagsisilbing harang sa pang-ibaba niya. Basa rin ang buhok niya na mukhang kagagaling lang sa shower. Nanlaki ang mga mata niya pero parang ako yata ang pinaka nakakatawa ngayon kasi hindi lang mata ang lumaki sa akin kundi pati ang bunganga ko. Parang malalaglag ang pangako sa sobrang ganda ng Vi, este sa sobrang bigla. Ang laki ng abs niya, mga 8 packs, yum. Ang puti ng balat at parang hindi man lang siya binabae kung titignan. Tapos ka na bang titigan ako at pagnasaan? Napawi ang kung ano mang naglalakbay na kabulastugan sa isip ko dahil sa kanyang pagsasalita.
Pu, lutang kong saad. Tumawa naman ito ng sarkastiko. Get out! Biglang sigaw nito kaya nabigla ako at biglang napatakbo ng mabilis. Gagi! Ano nga ba ulit ang nangyari? Ang bilis. Hanggang dito na lang muna, kita-kita ulit sa susunod. Kung nakarating ka dito sa dulo, pahingin naman ng subscribe at like, kita-kita sa susunod na chapter.